Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa mga Virgo for April 2024. So, unahin natin ang general forecast. Susundan to ng career and money. And then relationships and love life. Tapos, advice cards. Okay? Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel nito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. Okay? So, unahin natin ang general forecast. Virgo, nakikita ko sa inyo yung very nurturing, very loving na energies when it comes to your ideas. Kumbaga, may mga sinasabi kayo, meron kayong mga gustong gawin, and yun ay nakikita ng, yun ay para sa'yo as is yun yung way mo, expressing mo ng kung ano yung gusto mong sabihin in a loving way. Kumbaga, maganda yung intention. Pero minsan siguro medyo matataas ang, alam mo yun, medyo hindi ganun kaganda yung pagka-express. Pero kung saan ka nanggagaling, nakikita ko sa inyo na napakaayos ng inyong energies. There is a feeling for you na parang minsan may pagkakulang. Kulang ba to sa pera? Hindi ba masyadong enough yung mga nararamdaman mo sa sarili mo? Kumbaga may mga gusto ka bang bilhin na hindi mo na makuha, ganyan. Or pwede din naman na kulang ka sa feeling ng pagpapasalamat. Kumbaga, kailangan mas mapasalamat ka din sa sarili mo kasi yun din yung magbibigay sa inyo ng swerte. Knight of Pentacles in reverse. Nakikita ko rin dito sa inyo na hindi ka din masyadong push na push pagdating sa paggawa ng pera, pagdating sa paggawa ng oras, ganyan. Siguro may mga hindi motivated sa inyo, no? Marami sa inyo siguro pakiramdam parang hindi masyadong gusto yung mga <laughs> ginagawa nila or somehow tinatamad lang, okay? Ang advice sa inyo, Virgo, for the month of April in 2024 is tanggalin lahat ng bisyo. Tanggalin lahat ng bisyo kasi yun daw yung nagpapabagal sa inyo. Pwedeng nanonood ka lang ng cellphone. Ang nakikita ko, nanonood ng cellphone habang nakahiga. Meron din yung mga kain ng kain, yung sobrang kain. Nanonood ng TV. Meron din yung mga Meron din yung mga chat lang ng chat or parang Facebook lang ng Facebook, ganyan. Yung pagkasobra kasi nun, hindi na maganda eh. So, yun yung mga nagtatanggal ng mga oras ninyo. Yung iba din sa inyo, masyadong nalululong sa mga kung ano-anong addiction. You know, it can be sex, it can be, yun, pwede din namang pagkain, pwede din namang alcohol, kung ano man yan. So, yun yung mga kailangan mong tanggalin para kayo ay makamove forward. Because right now, sa ginagawa ninyo, kung hindi nyo i-improve daw yung situation ninyo, yung pera ninyo, yung time ninyo, the way you see yourself, the way you are expressing yourself, sobrang bababa siya this month. So, kailangan mo siyang baliktarin. Kailangan mong gawin, alam mo yung mauubos ang ipon mo, yung mga ganon. Yun yung mga bagay na sinasabi rito. So, let's move forward to career and money. Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Like and follow pag kayo naman ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel. And also, syempre, para puro blessings lang umiikot sa buhay natin. Alright? So, ito na po ang inyong love or career and money na reading. So, nakikita ko sa inyo dito na nakabaliktad yung judgment card. So, may mga bagay sa inyo na somehow, paano ba ito sabihin? Parang yung iba sa inyo lost kung nasaan ba or ano ba yung pwede ninyong puntahan pagdating sa career or money. Ano ba yung way, ganyan. Kumbaga naghanap kayo ng, alam mo yung minsan, maganda kasi yung may guide, sasabihin sa inyo, ito yung gagawin mo. Pero masyado ka namang limitado. Ngayon kasi naman, parang wala masyadong sinasabi ang universe sa inyo, pero medyo nalilito kayo. So, ayun, before kasi sanay kayo na may mga taong nagsasabi sa inyo, ganyan. But then, pag wala yung mga, let's say parents, let's say boss, let's say somebody na mas marunong, medyo naliligaw kayo. So, when it comes to your career or money, medyo mababa yung energies kasi parang hindi kayo inspired, hindi kayo optimistic, no? So, anong advice sa inyo ng cards, no? Pagdating sa pera and sa trabaho ninyo? Maging mapanuri sa ginagawa ninyong deals, the way you communicate with other people. Be more mindful, paano yung sinasabi ninyo? Kayo ba ay tapat? Sila ba ay tapat? Yung mga ganon. Okay? Be very careful din na minsan natatake advantage na kayo or kayo ang tinatake advantage. Okay? And from there, Slowly, magiging mas maayos kayo and you will be working harder. It may be a bad thing for others, but you will be working harder and you'll be making more money. Okay? And you'll be making more, mas magagawa ka ng opportunities for yourself. Okay? So, punta tayo sa relationships or love life. Okay. Relationships or love life. Virgo, there are things na nangyayari sa inyong relationship na medyo hindi nyo ina-expect or may mga troubles, no? So, na-feel ko sa inyo na dito talaga yung nanggagaling yung mga challenges ninyo. Parang pinupull down ka nitong feelings na to, no? Before kasi, napaka baba din ang tingin mo sa sarili mo, eh. So, nagkakaroon siya ng effect sa lahat ng parte mo, no? Mababa din kasi ang tingin mo sa sarili mo. So, you need to really help that, no? Ace of Wands in reverse. Nakikita ko sa inyo na hindi kayo masyadong kumikilos or hindi kayo masyadong nag-iisip ng paraan para mas magkaroon ng kakaiba sa relationships ninyo. Pwedeng sa family, pwede sa partners ninyo, pwedeng sa mga kaibigan mo. So, anong advice sa inyo is to do <laughs> something. Ito, be with your friends, be with those people na masaya, na will give you inspiration, ganyan, and to help you think better. Kumbaga yung mga taong alam mong hindi ka bibigyan ng masamang opinion. And yung sasabihin lang sa inyo yung dapat mong malaman. Next, kung kaya mo yun gawin, I see you as you will be somebody na parang hindi na dinidibdib ang lahat, tinatanggal ang lahat ng mga bagay na hindi na kailangan. And marirealize mo yung mga para sa'yo at hindi, at yung kung saan ka dapat nagfo-focus. So, punta tayo sa advice cards. Meron po tayong 2024 forecast for your sign. Kung hindi nyo pa yun napapanood, hanapin nyo lang po sa videos ko. Yun po yung gabay ninyo sa 2024. Sa pang-advice card. First advice card, face your financial fears. When you are honest with yourself about fears of success or failure, they can no longer control you. Be free of hidden fears by exposing them to the light of awareness, and you will realize that you in fact have nothing to fear and that every successful person has struggled with and released these self-doubts. Hindi lahat ng, madami namang taong na nagkaroon ng worries about sa pera, no, kagaya mo. So, hindi ka nag-iisa.
And huwag kang matakot na harapin yung mga fears na yon, yung mga hinaharap mong problema. Harapin mo siya and ilabas mo lahat, pag-isipan mo, tignan mo lahat, huwag kang mahiya sa sarili mo. And dun mo makikita paano mo ba siya gagawin, di ba? Green, compassion, love, and cultivation. So you need to be more expressive. You need to be more loving and to create that loving environment. Sa'yo pa lang. Mahalin mo yung lahat ng tao and be more compassionate to yourself. No? Alagaan mo din yung sarili mo. And doon magsisimula lahat. And be more expressive. Spaciousness. What do I no longer need? Help me, God, to release whatever people, places, or things draining my vital essence. Show me what will fill me with enthusiasm and joy. So, ayan. Bigyan mo yung sarili mo ng time and parang tanggalin mo na yung mga bagay na hindi na kailangan to make space for the new things na makakatulong para sa inyo. Alright? So, yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month ay may aabangan kayong forecast for your sign. Always remember na sa lahat ng gagawin niyong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.